Okay.
Ah, sige. Ah, ano, ang sasabihin ko?
Ayan na, magsalita ka na.
Ah, sabihin ko, pupunta na tayo ng Tsuen Wan, magpapakay na daw kami.
Oo.
Papadala sa Pilipinas.
Yan si Maria.
Oo, ako si Maria. Oy, hindi Maria ang pangalan ko. Yan ang tinawag sa akin ni Emily.
<laughs> Jane Mary.
Jane Mary ang pangalan ko.
Mag-hi ka kay Tutoy.
Hi, Totoy! Kumusta ka na? Uy, biro ko lang yun, ha? Masyado mo naman inaano na tinototoo yung mga inaano ko. Ikaw talaga, bruha ka.
<laughs> Ta- Oo, mayaman na si Tutoy ngayon.
<laughs> Uy, may trabaho ka na raw. Mayaman ka na.
<laughs> Luwag.
Grabe, pahingin pera. <laughs> Andito kami sa bus, papuntang Tsuen Wan.
Mm.
Doon kami magpapakay.
Mm. Ayan ang mga papadala.
Ha?
Ito mga papadala. Si Jane magpapake din siya, kaya lang sa December pa siya.
Oo.
Mm.
Nandito kami sa bus.
O, ano, anong,
Sayang nga lang, hindi kami nasa taas. Masarap.
<laughs> o, bakit meron kang ano, scarf sa leg?
Sa taas. Ay, winter na dito. Uy, grabe. Masarap may kayakap. Charing.
<laughs>
Echi. Uy, Totoy, baka sabihin mo naman, kayakap. Iba na naman ang sasabihin mo, ah.
Ayan ang driver ng bus. Yan, may sasakay na naman.
May sasakay dito. Dito kasi, bawat hintuan, may tamang, ano sa bus stop.
Oo, hindi ka pwedeng
Hindi ka basta-basta bababa kahit saan saan. Dito sa atin, nakadaan din ka sa ano.
para
Meron dito yung tawag dito.
<laughs> minivan.
Hindi, yung mga, um, tawag dito, yung poste na may katulad na ruta, ruta na kung saan ka bababa, hindi basta-basta sila nagbababa, saka nagsasakay.
Oo.
Meron silang stop over na inaano nila.
Mm. De, oh, may definition na stop sila. Hindi kagaya sa Pilipinas, kahit saan.
Oo. Hindi, doon sa ano na yun, sa stop na yun, meron silang mapa doon.
Mm.
Na bawat stop ng bus doon, kung anong ruta, doon mo makikita kung saan mo, saan ka pupunta, kumbaga, mapa mga talaga yung napupuntahan mo. Yun yung mapa na magaguide sa'yo na hindi ka mawawala.
Oo. Mm. Wala. Oo.
Dito hindi ka mawawala kasi lahat yan may direksyon.
Mm. Merong,
Diba?
oo. Hindi kagaya sa Pilipinas, wala. Dito, okay, di ba?
Ah, oo. Galing. Mas saka malinis dito. Grabe, ang ganda.
Ang problema lang, <laughs>
Hindi namin ang sumakay sa bus sa dumating. Grabe.
ang problema lang, malungkot. <laughs>
Ay, nanay, kamusta na dyan?
Si Memeng, pagsabihan mo.
Ha? Oy, Memeng, magtino-tino ka, sabi ni Emmy.
Si Memeng.
Masyado ka daw babaero, ha? Ha? Mag-stick to one ka.
<laughs>
Dong, stick to one na dong, ha? Ay, kawawa man dong yung mga babae dong na, na napapaluha mo dong, ha?
Si Bunso.
Si Bunso, ay, ay Bunso.
<laughs>
Antayin kita. Tayo magkakatuluyan.
<laughs> Kay Wewen. Yung may asawa.
Sino Weweng? Ay, Weweng, sana, Memeng o Weweng?
Pakati si Wewen.
Weweng, sana magkaroon ka na ng baby kasi matagal na rin kayo. Ay, hindi pa pala pwede kasi nag-aaral pala yung ano, si Jack.
Oo, oo. Aral pa si Jack. Mm.
Sa next year, pwede na yun.
Next year. Tricycle niya.
Uy, uy, bahay na yung regalo mo, wag na tricycle.
<laughs>
Kawawa naman yung ano, niregaluhan mo, tricycle pa, bahay na lang. Ay, mag, ay sa bagay, wala ka pang bahay.
Ah.
Unahin mo muna magkaroon ng bahay bago mo yung iba.
Bumigay.
Diba?
Oo.
Mabait ko naman. Wala ka pang bahay, nang mamigay ka na ng tricycle. Grabe.
Ah.
Unahin mo mo, pag binenta mo yung tricycle mo, bahay na yun, ha?
Oo nga.
Ay, naku, ang bait mo. Grabe.
Malapit na matapos ang kontrata niya ni Maria. Uwi na yan ng Pinas.
Uy, mata. Oo.
Mayaman na yan eh.
Mayaman na ako sa Pinas.
<laughs>
Hmm, pengi pera. Grabe.
Aray, ang hirap. Diyos.
Uy, kuhanin mo yung labas. Nandito kami sa bundok.
Oo, yan. Bundok. Ang lugar namin, puro bundok. Ayan, oh. Bundok. Ayan. Malayo sa Central. Mahal kasi pamasahe pag lagi kami nagsisentral.
Pakita mo yung mga staff kasi ng ano.
Ako eh. Oo, wala kaming pera. Ayan, oh, stop na naman.
Yung mga staff.
Ayan, oh. Yan, may mga number siya.
Yung pakita mo yung may mga pag, yung mga may ano.
Ayan, oh, may mga number siya.
Yan yung mga guide, ma.
Hmm, kagaya kami, ang number na sinakyan namin, sixty-one M.
The one M.
Puntang Tsuen Wan. Ayan, iikot. Ang problema nga lang dito, kahit ang layo-layo, hello world, <laughs> kumusta naman balita dyan?
Hello. Hello, Philippines, hello world. Welcome.
<laughs> Hindi na Ayun, doon, papuntang Central. Doon sa,
Ang Hong Kong ay napapaligiran ng dagat at bundok.
mm,
Ang Hong Kong dati ay isang bundok sa dagat lang yan.
oo.
Na-discover lang yan. Hindi ko alam kung kailan.
<laughs>
Hindi ko na alam. Basta maganda dito. Masarap ang buhay dito.
Walang lindol.
Walang lindol.
Tapos bumabagyo, pero hindi bumabaha.
Uy, maganda dito ha. Yung mga ano dito, mga rule rules talaga dito. Ba batas, batas.
Oo, walang, wala ditong kamag-anak, walang ano, basta batas, batas, kahit Pilipino ka, kahit Chinese ka, walang sinasanto.
Malinis. Oo, walang sinasanto dito. Basta nagkamali ka, ba, presinto ka na dahil.
Mm. At hindi rin dito, <laughs> hindi rin pwede dito yung iihi ka kung saan saan.
Ay, dong.
Hindi pwede, dudura ka kung saan saan.
Oo. Naku, may multa, bawal ano.
Mga may multa yan, patay ka.
Patay ka. Magbabayad ka ng libo.
Oo, five thousand. Kagaya dito, saan ba yung offense? Ayan, no? No eating and drinking. No smoking. Ayan, smoking penalty niyan, five thousand. Yan ang pinaka mahirap.
Mahirap. Mahal.
Mm.
Mahal kalahati ng, ay, hindi. Wala pang sahod.
<laughs> Halos dalawang buwan.
<laughs> five thousand.
Dalawang buwan sweldo. Ayan o, bundok na naman yan eh.
Paano mo yung dalawang bus na ano?
O, ayun, ang bus.
Ayan ang mga insekto. <laughs> Mga nakasakay. <laughs> Sige, stop na muna namin ha. Maya na. O ayan, pababa na kami. Malapit na. Next stop na baba na kami. O Maria, magsalita ka na.
Hi!
Pababa na kami. Ayan, naka-stop kami ng red light. Ah, tsaka nga pala dito sa Hong Kong, lahat wala kang makikitang pulis, bihira kasi pina-follow nila ang rules. Saka lahat may stoplight dito. Yun ang gumagana, hindi kagaya sa atin. <laughs> Yung traffic light ka, hindi gumagana, mga sira. <laughs> Your jail.
Hmm. Lahat ng ano dito, meron. May stoplight. Madaming stoplight dito.
Lahat gumagana, effective. Tsaka dito, may aksidente lang, ah. Nandiyan na kagad ang pulis.
Bilis.
<laughs> Hindi kagaya sa atin, patay na muna ang ano. <laughs> Ayan ang Jockey Club.
Mamamatay na yung accident.
Tataya kami. Ayun, bukas na, tataya kami. Hindi na nagpapataya eh.
Tataya na tayo ah. Mananalo kami, tandaan nyo.
Sige, bababa na kami. <laughs> Babay muna.
Eh, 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 eh.
Uy, yung ano. <laughs> Atay ka sa amo.
Patay ka sa akin. Lagay ko na dito.
Dagat. Ay, hindi naman dagat. Yan ang Hong Kong. Ang bundok. Puro bundok. Ayun ang Chinese flag. Flag papuntang airport. Ayan. Ikot ko, no? Ayun ang kanilang Oh, meron na. Ito naman sa kabila. Puro ayan, papunta doon ng, doon, papunta ng Lantau Hall. Ayan na, bus stop. Hindi mo kailangan magpara. Dito kayo, kailangan maghintay ng bell. Yan. Ayun ang panda. Wala na. Maraming panda. Talagang dito. Tatawa ko sa bata. Tapos ang kapag ng camera. Hindi mo huwag mong babantayan mo. Bira ka.
Ingat na lang kayo dyan. Pero Macau, ay may inom sila. Ito siya sa buffet. Ito na tayo sa isang McDonald's. Ito, picture ko ng bus. Sa stop. Kasi U K din po ako. Kaya tingnan natin kung pero sabi ko ngayon, gabi na naman habang nagpupunta doon. Wala po akong umuwi kaya ako mag-meeting. Sabi ko, hindi pa ako nag-birthday. Kaya kailangan kayo ng tapang dahil sa pandemic. Kaya kalma lang. Pero okay ko na yung Mother's Day kay Miss Curly is coming here. So, nandito sila ako at magandang hotel na doon. Dire-diretso. Bye.